Magandang araw po muli sa inyo lahat, mga mahal ko mga kababayan. Lubos po at puso na ako po'y bumabati sa inyo lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang sulok ng ating mundo. Diyan sa Saudi Arabia kay Mariana Rosatasi at kay Marciana Rosatasi at gayon din kay Supring Rosatasi, kay Romeo Rosatasi, Mariano Rosatasi, Junjun Rosatasi at kay Celidinho Rosatasi, Inday Mahilom. At sa inyong lahat po dyan, kay Nanay Bibin Rosatasi Maluluyon at kay Mira Rosatasi, Vincia Rosatasi dyan sa Liti, Calubian Leyte. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. At gayon din dyan sa Cebu, Kawit Medellin, Cebu, kay Yubabol Rosatasi at gayon din kay Papa Pedro Rosatasi dyan sa Muhon, Kawit Medellin, Cebu at dyan sa Bitnyil. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay at walang sawang pagsuporta at pakikinig sa aking mga handog awit. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At gayon din kay Ninita Garcia dyan sa Mindanao, dyan sa, hindi ko na alam kung saan siya sa Mindanao, basta sa Mindanao siya, pero kay ano rin, kay Lola Lucia Naduma dyan sa Cagayan de Oro City. Maraming maraming pong salamat sa inyo lahat, sa aking mga nagmamahal sa akin. Mahal ko kayo lahat, kaya ito patuloy po ako na naghandog ng awit para sa inyo lahat. At sa lahat ng mga subscriber, viewers, at kay Rick Celestre, at kay Ernesto Gutlay dyan sa Batangas, Lipa, at kay Mariano Abalos, at sa lahat-lahat na po. At gayon din sa unang nag-vlog sa akin na si G. Sira Mix TV, at siya po ang naging daan para po ako ay makapag-vlog. At sabi niya mag-vlog daw ako ng awit.
Dahil may talent ako. Ay ito, salamat pa rin sa iyo bro, saan ka man ngayon. Binabati kita. At yun din, yung tumulong sa akin na mag-open account ng maraming salamat din sa iyo, Inday Murphy. Maraming salamat sa inyong dalawa. Maraming salamat sa inyong lahat yan. Sampu nang hindi ko pa nabati. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga subscriber at mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Leonora, hindi ko na po alam ang pangalan mo. Marami, complete name mo, hindi ko po alam apelyido mo. Leonora, basta Leonora. Maraming maraming salamat po at sa hindi ko manabati po, paumanhin nyo sa susunod. Babati po ako sa inyo. Kukunin ko muna yung mga pangalan nyo. Ang tunay mong pagmamahal ay langit ko sa buhay. Ikaw ang siyang umaalala kapag ako'y nalulumbay. Walang ibang panaginip kundi ang iyong pag-ibig. Larawan mo'y nasa sa isip, taglay bawat saglit.
Ang totoo, kita'y minamahal. Kapag iniwan mo ako'y mamamatay. Ang tunay mong pagmamahal ay langit kong sa buhay. Ikaw ang siyang umaalalay kapag ako'y nalulumbay. Walang ibang panaginip kundi ang iyong pag-ibig. Larawan mo'y nasa sa isip, taglay bawat saglit. Giliw, ang totoo, kita'y minamahal. Kapag Iniwan mo ako'y mamamatay. Ang tunay mong pagmamahal, pag-asa ko sa buhay. Kapag ako'y iyong iniwan, ako'y mamamatay.